Nakapagpadala o nakatanggap ka na ba ng Apple Cash at nagtanong kung saan napupunta ang perang iyon? Hindi ito idinedeposito sa bank account mo at hindi rin totoong perang papel. Sa halip, ito ay inilalagay sa tinatawag na stored value account na pinamamahalaan ng Greenbank, isang Federal Deposit Insurance Corporation insured na kumpanya ng financial technology. Automatikong ginagawa ang account kapag sineset up ang Apple Cash, na parang digital prepaid debit card. Makikita mo ang Apple Cash Card number at security code sa wallet app at magagamit sa online shopping, kahit hindi tumatanggap ng Apple Pay ang tindahan, na maaaring magpatanong sa'yo, ano ang pagkakaiba ng Apple Cash, Apple Pay, at Apple Daily Cash? Ang Apple Cash ay pera sa stored value account mo sa Greenbank. Ang Apple Pay naman ay ang sistema ng pagbabayad na nagbibigay daan sa'yo na makabili ng mga bagay habang nananatiling pribado ang iyong impormasyon. At ang Apple Daily Cash ay tumutukoy lang sa rewards program para sa Apple Card. Nagbibigay ito ng porsyento ng cashback sa bawat transaksyon na araw-araw ipinapadala sa iyong Apple Cash account. Hindi mo kailangan ng Apple Card o bank account para mag-set up at gumamit ng Apple Cash. Kailangan mo lang ng Apple identification. Habang lumalaki ang Apple Cash mo, baka gusto mong gawing totoong pera ito. At hindi mo magagawa yon kung wala kang nakakonektang debit card ng bangko dahil doon ililipat ang balanse mo sa Apple Cash. At doon ito nagiging totoong pera gamit ang automated teller machine ng bangko mo. Kung ayaw mong i-connect ang debit card, pwede mong gamitin ang Apple Cash sa pagbili o ipadala sa pamilya at kaibigan. Kung mawala ang iPhone mo, mawawala rin ba ang Apple Cash mo? Sa kabutihang palad, hindi, dahil ang pera ay nakalink sa iyong Apple identification, hindi sa isang partikular na device. Pwede mo pa rin itong ma-access sa iPad o Mac kung mawala ang iPhone mo. Kung may bagong device ka, pag login sa Apple identification mo, babalik din ang dating Apple Cash balance mo. Paano kung lumipat ka sa Android at itigil ang paggamit ng Apple products? Dito nagsisimulang maging komplikado ang mga bagay. Bahagi ng Apple ecosystem ang Apple Cash, kaya hindi ito ma-access sa Android o Windows. Kung burahin mo ang Apple identification mo, mawawala rin ang balanse mo sa Apple Cash. Kung plano mo talagang iwan ang Apple ecosystem, siguraduhin mo nang zero na ang Apple Cash balance bago lumipat. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod na video.